Guys, good afternoon. So ayan, dahil sobrang madaming saging ang natumba guys. So gagawa natin ng paraan <laughs> para may pakinabang siya. So tatadtarin natin siya guys para gawin nating substrate. So magiging vermicast siya. So sinasamantala natin ngayon guys kasi sobrang madaming saging na natumba. Pinupuno natin itong mga may bakante dito. Kaya natin tinatadtad para mas madami yung laman. So kakalabasan nito guys, after a month, pagkakapirahan natin siya. Magiging vermicast na. Lalagyan lang natin siya ng vermiworms at kaunting dumi ng mga hayop like kalabaw, baboy. So hindi sayang. Kung meron kayo nito sa inyo guys na maraming mga saging, pwede nyo din gawin. So wala naman tayong work na after magpakain ng baboy. Kaya pagtiyagaan natin siya. So dun sa bahay madami na akong dun nagawa guys. At dito din, dun sa kabila puno na.